Nay! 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 Nandito na po ako! Nakauwi na ako! Yahoo! Bebang, saan ka galing? Ilang araw na kita inaantay ah! Kasi po, Nay, naglaro kami ng Squid Game ni Iska, ni Princess, pati ni Boyong. Diyos mio, Bebang, kinabahan ako. Akala ko may masamang nangyari na sa'yo. Mabuti nga po, Nay, ligtas ako sa challenge. Hindi ako napahamak.
Nakauwi na si Bebang. Nakita na niya ang kanyang nanay.
Bebang anak, may masamang balita akong sasabihin sa'yo. Masamang balita? Ano po yun, Nay? Namomroblema ako kasi wala tayong pambayad ng kuryente. Puputulan na tayo ng ilaw. Huwag na po kayo mag-alala, Nay. Tamang-tama, may pambayad na tayo. Ito po, oh. <laughs> five hundred! Wow! five hundred! Saan may nakuha, Bebang? Nanalo po kasi ako sa Katol Challenge ni Pulang Sundalo. Kaya eto ho, binigyan niya kami ng five hundred. Eto po, sa inyo na. <laughs> Maraming salamat, Bebang. Kaso, hindi kasya to. Malaki yung babayaran natin. Ha? Kulang po yan, ay. Magkano po ba yung kailangan nyo? ten thousand pesos lahat to. Wala po tayong ganong kalaking pera, Nay. Kaya nga eh, kaya panigurado, puputulan na tayo ng kuryente. Yari, saan kaya kukuha ng ganong kalaking pera?
Bebang!
Red Soldier! Hoy, sino ka? Anong ginagawa mo dito sa bahay namin? Siya po si Red Soldier, Nay. Yung nagpapalaro ng Squid Game.
Aling Sitang, narinig ko ang usapan niyo ni Bebang. Kailangan niyo ng malaking pera.
Oo, kailangan namin ng ten thousand. Bakit? Bibigyan mo ba kami?
Kung papayag kayong maglalaro ulit si Bebang ng Squid Game na red light, green light, maaari siyang manalo ng ten thousand pesos.
Totoo? ten thousand pesos ang premyo?
Kung siya ang mananalo sa challenge ni Kokowa Manika, bibigyan namin siya ng ten thousand pesos.
Bebang anak, sumali ka na! Maglaro ka na ulit ng Squid Game! Pero Nay, takot ako kay Kokowa Manika! Masama siyang doll! Bebang anak, wala tayong pambayad ng kuryente. Gusto mo ba maputulan tayo ng ilaw? Mm, delikado pong maglaro ng Squid Game, Nay. Baka mamaya matalo ko. Putukan pa ako ng pulang sundalo. Ganun ba, Bebang? O siya, hayaan mo na. Ako na lang gagawa ng paraan makahanap ng pambayad ng kuryente.
Aling Sitang, kung ayaw ni Bebang maglaro ng Squid Game, pwede niyo siyang palitan at kayo ang maglalaro sa challenge.
Sige, Red Soldier! Ako na lang maglalaro para manalo kami ng malaking pera! Nay! Wag! Kung ayaw mo maglaro, Bebang, ako na lang sasali sa Squid Game! Makinig po kayo sa akin, Nay! Mahirap pong maglaro ng Squid Game! Baka matalo po kayo! Wala nang ibang paraan, Bebang, para magkapera tayo. Ako na lang maglalaro.
Aling Sitang, halika na. Sumama ka na sa akin.
Opo! Red Soldier! Binabawi ko na! Ako na lang maglalaro ng Squid Game! Hindi na si Nanay!
Final na ba ang desisyon mo, Bebang?
Oo! Ayoko mapahamak si Nanay! Kaya ako na lang maglalaro ng red light, green light! Anak, sigurado ka ba? Opo, Nay! Para may pambayad na po tayo ng kuryente. Salamat, Bebang, dahil nagsasakripisyo ka para sa atin. Wala pang anuman, Nay. Basta para po sa inyo.
Bebang, halika na. Nag-aantay na si Kokowa Manika.
Opo. Mag-ingat ka, Bebang ko. Mag-ingat din po kayo, Nay.